Magandang umaga mga kapatid, ito po si Ian Suyu ng News five at nandito tayo ngayon sa may Kennon Road dito sa may ulo ng Leon o Lion's Head na tawagin sa Baguio, at ito yung pinakamatarik at pinakamahirap na bahagi. Ngayon ay nasa final stage na tayo ng Tour of Luzon. Ito yung pang stage eight nga na tinatawag ng mga siklista natin. At dito masusubukan kung gaano katibay ang kanilang mga padyak sa nalalabing twenty kilometers nitong Tour of Luzon. Ang magwawagi dyan ay makakuha ng grand prize na one million pesos. At kanina nga, no, marami na rin tayo nakikita dito, ayan sa aking likuran, na mga Pinoy uh, cycling enthusiasts at ibang mga turista, ayan, na nag-aabang na sa magiging resulta ng karera. Maya-maya lamang po, i-update namin kayo sa magiging ending nito, kung yung Korean Nationals ba or yung mga pride ng ating bansa ng mga siklista ang magwawagi ngayong araw. Yan muna ang latest mula dito sa Baguio City.